Magandang umaga mga bata! Nandito tayong muli upang pag-aralan ang asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao para sa ikalawang linggo ng ikatlong quarter. Ang ating aralin ay Karapatang Aking Taglay, Mag-anak ko ang Gabay. Layunin. Nakatutukoy ng mga karapatang maaaring ibigay ng pamilya o mga kaanak. Mahalaga ang ginagampanang papel ng bawat miyembro ng pamilya sa pagbibigay sa iyo ng mga bagay upang lumaking maayos at maging kapaki-pakinabang na individual. Kailangan ang mga ito upang ikaw ay umunlad at magtagumpay. Bilang isang bata, mahalaga na malaman mo ang mga bagay na ito. Alam mo ba kung ano-ano ang mga karapatan na iyong dapat tinatamasa? Handa ka na ba? Halina't alamin natin. Balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Iguhit ang bituin kung ang sumusunod na pahayag ay karapatan ng bata at buwan kung tungkulin. Una, magkaroon ng malusog na pangangatawan. Ang sagot ay bituin. Pangalawa, iginagalang at minamahal ang mga magulang. Ang sagot ay buwan. Pangatlong bilang, pakikinig ng mabuti sa itinuturo ng guro. Ang sagot ay tungkulin. Pang-apat, maisilang at mabigyan ng pangalan. Ang sagot, bituin. Panlima, tumira sa tahimik, maayos at malinis na pamayanan. Ang sagot ay bituin. Halina't basahin natin ang maikling kwento. Ang pamagat ay Karapatan ni Ana. Si Ana ay pitong taong gulang na. Nasa ikalawang baitang na siya ngayon. Pagkauwi galing sa paaralan, ay tumutulong siya sa mga gawaing bahay at pag-aalaga ng nakababatang kapatid.
Tulog na, Pepe, tulog na. Malambing na wika ni Ana habang pinapatulog ang bunsong kapatid. Maya-maya ay narinig niya ang tinig ng inang si Aling Delia. Ana, tulog na ba ang kapatid mo? Ang tanong nito. Huwag mong kalilimutang gawin ang iyong mga takdang aralin. Opo, inay, tugon ni Ana. Mahirap lamang ang pamilya ni Ana. Kahit maliit lang ang kinikita ng magulang sa pagtitinda ng basahan at dyaryo, ay nagagawa nitong itaguyod ang kanyang pag-aaral. Tinitiyak din nila na mapakain siya ng masustansyang pagkain upang lumaking malusog. Nalilibang na si Ana sa pagsagot ng kanyang mga takdang aralin nang marinig niya ang masayang hiyawan ng mga bata sa labas. Maya-maya ay dumating ang kanyang mga kaibigan. Aling Delia, maaari po ba naming isama si Ana upang maglaro? Ang magalang na tanong ni Betty. Oo, Betty, pero kailangan niya munang tapusin ang kanyang takdang aralin. Sige po, Aling Delia. Hintayin na lamang po namin si Ana. Ang wika naman ni Nena. Nang matapos si Ana sa kanyang takdang aralin, ay lumapit siya sa kanyang ina. Inay, maaari na po ba akong maglaro? Ang tanong nito. Oo naman, anak. Ang batang tulad mo ay nararapat lamang na maglibang at makihalubilo, ang sambit ni Aling Delia. Salamat po, inay, ang wika ni Ana. Masayang lumabas si Ana kasama ng kanyang mga kaibigan upang maglaro sa labas ng bahay. Habang papalabas si Ana ay nakatingin si Aling Delia at nagsabing, Anak, mag-iingat ka at pagkatapos ay umuwi agad, ha? Opo, inay, ang sambit ni Ana. Mahal na mahal si Ana ng kanyang mga magulang. Hangad nila ang mga bagay na nakabubuti para sa kanya. Kaya naman, kahit hirap sila sa buhay, ay sinisigurado nito na naibibigay ang kanyang mga pangangailangan.
Ngayon ay basahin natin ang mga tanong at sagutan. Una, sino ang bata sa kwento? Pangalawa, ilang taong gulang na siya? Pangatlo, katulad ka rin ba ng bata sa kwento? Bakit? Pang-apat, ano-anong mga karapatan ang tinatamasa niya ayon sa kwentong iyong binasa? Panlima, sa tingin mo, bakit dapat matamasa ng isang batang katulad mo ang mga karapatan?
Iwasto ang mga tanong na ito sa tulong ng inyong mga guro.
Ang karapatan ay mga pangangailangan na dapat mong matamo o makamit bilang isang bata. Mahalaga ang mga ito sa iyong pamumuhay. Kung ito'y makukuha ng maayos, ikaw ay magiging kapaki-pakinabang sa iyong sarili, pamilya, at komunidad dahil ikaw ay nahubog ng mahusay. Narito ang mga karapatan ng isang batang tulad mo. Una, karapatang maisilang at magkaroon ng pangalan. Pangalawa, karapatang alagaan at mahalin ng sariling magulang. Pangatlo, karapatang mabigyan ng sapat na pagkain, kasuotan at maayos na tirahan. Pang-apat, karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Panlima, karapatang mapaunlad ang kakayahan. Pang-anim, karapatang maglaro at maglibang. Pito, karapatang mabigyan ng proteksyon laban sa karahasan at panganib. Ngayon ay tukuyin ang mga karapatang ipinakikita sa mga larawan. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ang pagpipilian: A. Karapatang maipanganak at mabigyan ng pangalan. B. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. O C. Karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Ang tamang sagot ay titik A. Karapatang maipanganak at mabigyan ng pangalan.
Pangalawa, anong karapatan kaya ito? A. Karapatang maipanganak at mabigyan ng pangalan. B. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. O titik C. Karapatang alagaan at mahalin ng sariling magulang. Ang sagot ay titik C. Karapatang alagaan at mahalin ng sariling magulang. Pangatlo, A. Karapatang maipanganak at mabigyan ng pangalan. B. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. C. Karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Ang sagot ay titik C. Karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Pang-apat, A. Karapatang mabigyan ng sapat na pagkain. B. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. C. Karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Ang sagot ay titik B. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. Panlima, A. Karapatang mabigyan ng sapat na pagkain. B. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. C. Karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Ang sagot ay titik A. Karapatang mabigyan ng sapat na pagkain. Para naman sa susunod na pagsasanay, iguhit ang masayang mukha kung ang pangungusap ay tumutukoy sa pagkamit ng karapatan ng isang bata at malungkot na mukha naman kung hindi. Una, naglalaro ang magkakapatid kasama ang kanilang mga kaibigan. Ang sagot ay masaya. Pangalawa, namasyal si Lucas kasama ng buong mag-anak. Ang sagot ay masaya. Pangatlo, pinababayaan ni Aling Nenita ang kanyang anak na may sakit. Ang sagot ay malungkot. Pang-apat, pinapapasok sa paaralan si Mika upang matutong sumulat, bumasa at bumilang.
Ang sagot ay masaya. Panlima, tinitiyak ng magulang ni Albert na mabibigyan siya ng masustansyang pagkain. Ang sagot ay masayang mukha. At dyan na nagtatapos ang ating talakayan para sa araling ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga bata. Paalam!